Ito ang Kaalaman Studios. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang kontrobersyal na usapin, ang Great Tribulation. Sinasabi ng maraming Kristiyano na ito ay isang matinding pitong taong paghirap bago dumating ang katapusan ng mundo. Pero bakit nga ba ito itinakda sa pitong taon? Totoo ba ito o may ibang paliwanag? Halina't alamin natin. Sa pananaw ng maraming Kristiyano, ang Great Tribulation ay isang matinding panahon ng kaguluhan kung saan ang Antichrist ay mamumuno at ang mundo ay daraan sa matinding pagsubok. Ito rin ang tinatawag na panahon ng kapighatian ni Jacob, araw ng Panginoon at ikapitumpung linggo ni Daniel. Maraming naniniwala na bago ito magsisimula, mararapture muna ang mga tunay na Kristiyano. Ibig sabihin, mawawala sila sa mundo at dadalhin sa langit. Pero ang tanong, paano natin nalaman ng pitong taon? Walang eksaktong talata sa Biblia na nagsasabing pitong taon ng Great Tribulation. Pero ang paniniwalang ito ay nag-ugat sa propesiya ni Daniel tungkol sa pitumpung linggo sa Daniel chapter nine verse twenty-four to twenty-seven. Ayon sa mga scholar, bawat linggo sa propesiya ay katumbas ng pitong taon. Ang unang sixty-nine na linggo o four hundred eighty-three years ay sinasabing nagtapos noong panahon ni Jesus. Pero ang huling pitong taon, ang ikapitumpung linggo, ay sinasabing hindi pa natutupad at mangyayari sa hinaharap bilang Great Tribulation. May dalawang magkaibang pananaw tungkol sa propesiyang ito. Ang una, ang futurist view. Sinasabi nilang may gap o pagitan sa ika-anim na po at siyam at ikapitumpung linggo at ang natitirang pitong taon ay magaganap sa hinaharap bilang Great Tribulation. Ang pangalawa ay ang preterist view. Sinasabi naman ng iba na natupad na ang lahat ng pitumpung linggo noong unang siglo at ang sinasabing Great Tribulation ay ang pagkawasak ng Jerusalem noong seventy A D. Dito nagkakaroon ng malaking debate. Ang ilan ay naniniwalang ang Great Tribulation ay mangyayari pa lang, habang ang iba naman ay naniniwalang ito ay nangyari na. Depende sa pananaw mo, maaaring iniisip mong may paparating pang pitong taong Great Tribulation o baka naman natupad na ito sa kasaysayan. Pero ang pinakamahalagang tanong ay ito, ano ang kahulugan nito sa atin ngayon? Dapat ba tayong matakot o mas paghandaan ng ating spiritual na buhay? Ano sa tingin nyo? Totoo bang may darating pang pitong taong Great Tribulation o natupad na ito sa kasaysayan? I-comment nyo lang sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Kaalaman Studios.